Wang, ang ganda pala ng misis mo, ah Piti, <laughs> kakagbiba kita o kaaway? Ha? <laughs> ha? Sa susunod, ibabaong ko na kayabangan mo. Ako nakausap sa mga kasamahan natin, pare. Pati mga reporters. Pipirma raw sila sa petisyon. Sabi nga ni Major Diaz, makakatulong daw sa paghingi ng... Reconsideration mo. Kilala ko si Gariga, pare. Mataas ang ihi nun. Hindi basta ba sa maski na sinong heneral ang itapat mo. Bakit hindi mo na napabayaan sila parang Joey gawin ang gusto nila? Total, ano pa ba naman ang mawawala sa'yo? Ano pa nga ba? Tsaka hindi ba yan ang gusto mo? Matanggal ako sa pagkapulis. O ayan, natanggal na ako. Ano pa ba inaangal mo? Noon, gusto ko talaga matanggal ka sa trabaho na yan. Pero nakita ko, parang hindi ka mabubuhay kung hindi ka magpupulis. Kaya mo pare, sa palagay ko, hindi na magtatagal ang suspension mo. Sayang na lang yung tatlong dosenang komendasyon mo. At ang ingay ng media, pati na rin mga kasama natin sa departamento. Makikita mo pare, matatauhan din yung garigang yan. Kwang! Ang ganda pala ng misis mo, ah. Puti! Bang! Bang! Bang? Ginalo ka ba ng Benji? Ginalo ka ba ng... Hindi. Pero pa hindi ko do tumigil, higit pa dito ang sa amin. Abner, natatakot ako. Ang mga bata, Nasaan mga bata? Sa taas. Memang. Oh! Ah, Mr. Abner Afuang. Alika, upo ka. Wala akong panahon makipagsosyalan sa'yo, Glorieta. Hmm. Ito naman si Afong. Napaka-high blood. Kumain ka muna bago tayo mag-usap. Waiter! Yung listahan ng pagkain. Hmm. Order na. wag ka ng oh, mahiya. Man. Hindi ako marunong mahiya sa mga katulad nyo. At lalong hindi ako sumasabay sa pagkain sa mga baboy na katulad mo. Cool! Cool! Ang yabang eh may mayabang na may pagyabang at yung mayabang na walang kayang ipagyabang. Ngayon, aling ka sa dalawang yun? Gusto mong malaman? Si! <tip> <tip> Alam mo, Afua. Bilib ako sa'yo. Matapang ka. Matalino. Hmm. Pero sayang ka, bata. Ba't di mo ako diretsyo eh? Oh, hindi. kita. Alam mo naman kung gano'n ako kalakas. Dapat alsi kita sa departamento. Siguro naman kaya kitang pabalikin. At pabigyan ng promosyon para makaroon naman ng mga guhit-guhit siyang -guhit mga balikat mo. At ang kapalit. Mag-induta mo ako. Susian mo. Afuwa. Walang libre dito sa mundo. Lahat ng bagay binibili. At napibili. Di lahat, Glorietta. May mga bagay na hindi mo kayang bilhin. Tulad mo. Para sa akin, dalawang klase lamang ang tao. Kakampi ko o kaaway ko? Walang baling Sabihin mo sa akin. Kakampi ba kita o kaaway? Ha? <laughs> ha? ha? Sa susunod, ibabaong ko na kayabangan mo. Ngayong pinakumunyon mo ako na upos, hinatulan mo na ang iyong kamatayan. Tignan natin.